Ang ulam na lulutuin natin ngayon ay ginisang munggo. Ayan, pinapakuluan na natin ang ating munggo. Pagkatapos nating pakuluan, ibe-blender ko naman ito. Mas gusto ko kasi yung durog-durog yung munggo. Maggisa na tayong sibuyas, bawang, at ilagay natin ang ating manok. Lagyan natin ng kunting patis. Halu-haluin natin at lagyan natin ng tubig. Pakuluan natin to. Yan. Pagluto na, ilagay naman natin ang ating blender na munggo. Yan. Pakuluan lang natin to. Ilagay na natin ang ating celery para maluto siya. Lagyan natin ng mga timpla, asin, konting Magic Sarap, at ilagay na natin ang ating chicharon. Yan. At ilagyan na natin ito ng Knorr cubes para mas malasa at masarap. Malapit nang maluto, lutuin lang natin yung chicharon. Ayan na. Luto na ang ating ulam ngayon.